Guys, welcome to my vlog. Um, kumusta na lahat ng mga followers ko dyan? At ngayon, uh, update ko lang kayo lahat na ito pa rin, patuloy na nagbablog. At para sa lahat ng mga followers ko dyan, gusto ko lang sabihin, anumang mangyari, hindi ako hinto, patuloy pa rin ako. At sa mama at papa ko, kumusta na dyan? Lalo na sa pamilya ko. At isa pa, content natin ngayon araw, walang iba kundi pag-update, no? Yung July, July ba yun? Alala ko, hindi ako nakapag-vlog dahil isang rason, sira yung kamera ko at yung C P ko, sira din. Ngayon, ginagamit ko na, ito na yung cellphone ko. Kahit ganito lang yun, masayang masaya ko. Si June, month of June, may isang content rin ako. Uh, nagawa ko yun noong twenty-four ata, nalimutan ko na basta. Ginawa ko lang yun. At saka, hindi ko kayo makalimutan. Salamat sa lahat ng supporters, labi na, lalo na, oh, sa Bisaya pa, labi na. Lalo na sa lahat ng suporta. Hindi lang ngayon lang yan. Sana patuloy pa rin. Kasi patuloy pa rin ako. Kung ano man ang mangyari, hindi ako hinto. Lalo na sa pag-aaral ko at sa buong buhay ko. Kung buhay pa man ako sa mundong ito, patuloy pa rin ako. At sana gabayan tayo lahat ng Panginoon. At isa lang ang gusto ko sabihin sa inyo lahat. Magdasal palagi at kabubuti sa kapwa-tao. Hindi gumawa ng mali para wala tayong masagasaan na bawat kapwa natin. So ngayon, patuloy na ako. Ina-update ko lang kayo kasi oh, ito na yung cellphone ko. Noong nakaraang linggo, pumunta ako ng simbahan, hindi ako nakapag-vlog. Tsaka, noong time na ako ay pumunta ng Lingig, Surigao del Sur, hindi rin ako nakapag-vlog doon. Meron naman actually, mayroon ako mga pictures. Pictures lang, tapos binamaydi ko. Hindi ko lahat pinopost kasi busy-busy naman. May raming ginagawa.
At saka nagre-review din ako. At isa na dyan yung pag-aaral ko, sinisiguro ko para sa patuloy ko. At wala akong masabi sa inyo. Walang sawang pagpasalamat. Nandyan kayo. Nandito pa rin ako. Hindi kayo magsawang magsuporta sa akin. At ito lang masabi ko sa lahat ng nag-aral na o sa kabatch ko, sana patuloy pa rin kayo. At huwag huminto kahit mahirap na, laban lang. Kaya pa rin natin yan. Kasi lahat ng pagsubok sa buhay ay nilalagpasan natin. Hindi lahat ng pagsubok, hin-, pagsubok hindi natin kakayanin. Kasi balang araw, ito ang masabi ko. Sa, maging successful din tayo. Isa na kung sakaling papalarin sa bawat isa sa atin, soon kikita-kits lang tayo kung ano man ang narating sa buhay. Sana ganun pa rin, walang pagbabago. Uh, sumusuporta sa bawat isa at magtulungan. At ngayon is August twenty-eight. August twenty-eight ngayon. Ito lang sabihin ko sa inyo. Lahat ng followers ko, I promise, no? Um, promise ko sa inyo, kapag umabot ako ng one hundred K subscribers o kahit fifty K lang, magsiselebrate ako, sasama kayo. Kung may kunti naman akong, kahit kung ito lang masabi ko, kung malayo kayo sa akin, P M lang kayo. At huwag kayong maniniwala sa iba kasi yung may account na kaparehas ko rin pangalan, may mga account akong na banned at saka hindi ko na open, pero may official page naman ako yung Mister Win nineteen at saka sa YouTube channel ko, Windemar Vlogs. At saka hahanapin nyo lang, marami naman akong video pinupost doon.
Um, hindi pa rin ako nagsasawang mag-vlog kasi kahit walang, hindi marami yung views, masaya pa rin ako kasi blessings yun eh. Mga doon ako nakikita na mga alaala na lumipas ng panahon pero andyan pa rin. At ma-review natin sa susunod na mga taon, masabi na natin ito yung sulyap sa nakaraan, ito ganito ako. At sana kahit ako, kayo lahat, hindi kayong maging ma- masama at magpakabait lahat. Salamat. At saka ngayon dito lang tayo magtatapos, no, itong update ko. At salamat sa lahat ng bawat isa sa atin. At syempre, isa lang sasabihin ko, patuloy pa rin ako nagbablog, patuloy kong career ko sa buhay. At saka hindi ito ginawa lang sa pag-vlog, pero may purpose din ako para sa lahat. Hindi ko man ngayon sasabihin, pero sa sunod-sunod ko na na pag-vlog ko sasabihin. At saka ito lang ang gusto ko sa susunod sasabihin ko na, kasi kung ngayon ko lang sasabihin, hindi pa pwede kasi basta may isang rason din. At God bless, salamat sa iyo lahat. At saka isa na rin, pasalamatan ko kayo lahat at saka sa Panginoon. Kasi kung walang Panginoon, wala din kayo at wala rin ako dito vlog. God bless and bye-bye.